Naglabas ng saloobin ang dating assistant coach ng Dallas Mavericks na si Marko Milic. Ayon sa kanya, hindi tanggap ng mga Amerikano ang dominance ng mga European N B A superstar sa liga. Ang tinutukoy niya si Luka at Nikola Jokic na nagiging mukha na ng liga, kasama na rin si Giannis na bagamat African blood ay taga-Greece pa rin ang puso. Yan ang paniniwala ni Marko na karamihan sa mga Amerikano ayaw na maging mukha o nangunguna sa liga ay mga non-born American N B A player. I'm not like the Americans who follow their own criteria regardless of what was criticized. Luka was the best scorer in the league, he really had top season. Tanggapin man o hindi ng mga Amerikano, ang mga European N B A players ang nangunguna ngayon sa liga. Ang patunay dyan ay ang huling anim na naging most valuable player of the year ay mga hindi Amerikano, nandyan sila Giannis, Nikola, Embiid at Shai Gilgeous-Alexander. Kung kayo tatanungin mga boss, mas nananaig na nga ba ang mga non-American N B A players sa liga o makakabangon pa ang mga Amerikano sa problemang ito? Kung may komento kayo, pakilagay lang sa ibaba at ating pag-uusapan yan. Huwag sanang kalimutang mag-like, follow at share ng mga videos ko. Maraming salamat mga boss, ingat palagi at God bless.